Isang nakagigimbal na kaso. Dahil lamang sa inggit, sa isang pamilya, ang ekspektasyon ay madalas na may mabuting intensyon na hikayatin ang mga bata na maging mas mahusay. Gayunpaman, minsan ay lumilikha rin ito ng hindi nakikitang presyur sa kanila na nagdudulot ng mga seryosong kahihinatnan. Noong Enero 2007, isang kakilakilabot na natuklasan ang yumanig sa buong residente ng Shibuya. Nang maihayag ang mga detalye ng kaso, marami ang nagalit dahil dito. Ano nga ba ang nangyari? Ngayon, aalamin natin ang kwento ng dalawang kabataan na sina Azumi at Yuki. Ang kasong ito ay magdadala sa atin sa bansang Japan, na kilala rin bilang Land of the Rising Sun. Pagdating sa Japan, kailangan nating pag-usapan ang kabisera nitong Tokyo. Ito ay isang buhay na sentro ng ekonomiya at kultura. Kilala ito sa mga sikat na distrito tulad ng Shibuya, Shinjuku at Ueno Park. Bukod pa rito, ang Japan ay kilala rin sa magagandang cherry blossoms tuwing tagsibol at sa mga tradisyonal na templo tulad ng Asakusa Kanon. Sa likod ng distrito ng Shibuya, makikita ang Muto Dental Clinic, isang maliit na pribadong negosyo na pag-aari ng pamilyang Muto. Ang pinakabata sa pamilyang ito ay ang bunsong si Azumi Muto, 20 taong gulang. Ipinanganak noong Hunyo 13, 1986. Mayroon siyang dalawang kuya, kung saan ang isa ay si Yuki, 21 taong gulang. Ang kanilang mga magulang, lolo't lola at kamag-anak ay pawang nasa propesyon ng dentistriya o sa medikal na larangan. Kaya naman, ayon sa tradisyon, inaasahan ng pamilya na si Azumi at ang kanyang mga kuya ay susunod sa kanilang yapak para pamahalaan ang klinika ng pamilya. Ang panganay na kapatid ni Azumi ay sumunod at kinuha ang landas ng pagiging dentista. Nag-aral siyang mabuti at laging nakakakuha ng matataas na marka sa Nippon University. Ito ay, siyempre, nagbigay ng malaking karangalan sa kanilang mga magulang. Dahil dito, nagsimula silang maglagay ng mas mataas na ekspektasyon sa dalawa pang natitirang anak. Bukod sa dental clinic, ang pamilyang Muto ay may-ari rin ng maraming ari-arian, kaya hinati nila ito ng pantay sa tatlong anak para pamahalaan. Tulad ng nakikita ninyo, Napakayaman ng pamilyang ito, kaya wala sa kanilang mga anak ang kailangang mag-alala tungkol sa pera sa buong buhay nila, maliban na lang kung itatakwil sila ng pamilya. Ito ay maaaring mahirap mangyari para sa ilan, ngunit para kay Azumi at Yuki, ang kanilang pinagdaanan ay higit pa roon. Napansin ng kanilang mga magulang na si Yuki ay hindi na ang pinakamahusay na estudyante. Nagsimula siyang bumaba sa ranggo kumpara sa kanyang mga kaklase. Kaya, upang mapabuti ang kanyang pag-aaral, inilipat nila siya sa isang paaralan sa malapit. Gayunpaman, lumipas ang maraming taon, nahirapan pa rin siyang makakuha ng sapat na marka para makapagtapos ng high school. Para naman kay Azumi, ang kanyang pangarap ay ganap na naiiba sa inaasahan ng kanyang mga magulang. Labis niyang hindi nagustuhan ang pag-asa ng kanyang mga magulang na sundin niya ang propesyong iyon. Sa Japan, ang pag-asa sa mga anak na sundin ang tradisyon ng pamilya ay unti-unting naging pasanin para sa mga bata. Malaki ang epekto nito sa kanilang mental health at kung minsan, nagiging sanhi pa ito ng pag-iisa ng mga bata mula sa mundo. Lagi silang namumuhay sa ilalim ng presyur na sumunod sa isang tiyak na pamantayan at hindi talaga natagpuan ang kanilang sariling mga pangarap. Ang mga taong tulad nito ay tinatawag na hikikomori. Isa rin ito sa mga dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga insidente ng pagkitil sa sarili dahil mas gugustuhin pa ng mga taong iyon na mawala kaysa mabuhay na magdulot ng kahihiyan sa pamilya. Kung hindi nila magawa ang inaasahan sa kanila, iyon ay isang malungkot na katotohanan na kinakaharap ng Japan. Gayunpaman, si Azumi ay isang babae na may malakas na personalidad kahit na pinipilit ng kanyang mga magulang na ipagpatuloy ang tradisyonal na propesyon ng pamilya. Matatag siyang tumanggi dahil alam niyang hindi iyon ang landas na gusto niya. Pagkatapos ng high school, kumuha si Azumi ng computer programming at nangarap na maging modelo at artista. Ito ay nagdulot ng pagkadismaya sa kanyang mga magulang at pinilit nila si Azumi hanggang sa puntong kinailangan niyang umalis ng bahay sa edad na 18. Iyon ay hindi maiiwasan dahil ang tahanan kung saan lumaki si Azumi at ang kanyang mga kapatid ay tila nawalan na ng pagmamahalan. Palagi silang dumaranas ng presyur mula sa kanilang mga magulang na nagdulot ng tensyon sa relasyon ng magkakapatid. Sa panahong ito, si Azumi ay sumali sa paggawa ng isang pelikula na hango sa isang anime na tinatawag na Cream Lemon. Ang pelikula ay na-rate na 15+ dahil mayroon itong medyo mapangahas na nilalaman para sa pamantayan ng Japan. Ito ay, syempre, hindi katanggap-tanggap sa mga magulang ni Azumi at bilang resulta, Lubusan nilang itinakwil ang kanilang anak. Ang problema sa pera ay naging isang malaking hadlang at ilang buwan lamang matapos umalis, napilitang bumalik si Azumi kahit labag sa kanyang kalooban. Matapos ang maraming pakiusap, pumayag din ang kanyang mga magulang na ipagpatuloy ni Azumi ang pag-aaral ng programming at pinayagan pa siyang magtrabaho bilang modelo sa bahay. Lahat sa pamilya ay masaya nang bumalik si Azumi maliban kay Yuki, ang kanyang kuya. Ngunit bakit ganon? Kabaligtaran ni Azumi, si Yuki ay hindi lamang gustong maging dentista, kundi nais din niyang bigyang kasiyahan ang kanilang mga magulang. Gayunpaman, sa kasamaang palad, hindi niya ito magawa dahil habang lumalaki, hindi siya magaling sa pag-aaral. Ito ay lumikha ng isang malaking presyur para sa kanya. Kaya naman, nang makita niyang matagumpay ang kanyang kapatid na babae sa landas na pinili nito, marahil ay nagsimula siyang makaramdam ng inggit. Alam din ni Azumi na may hinanakit sa kanya ang kanyang kuya. Madalas niyang sabihin sa kanyang mga kaibigan na natatakot siya kay Yuki. Hindi niya raw alam kung ano ang iniisip nito. Bukod pa rito, mayroon daw itong kakaibang pag-uugali. Palagi siyang nakatitig kay Azumi ng masama, pinapansin ang bawat kilos niya at nagpapakita ng pagtutol. Sinabi rin ng isa pa niyang kaibigan na ang turing ni Yuki kay Azumi ay hindi simpleng pagtrato sa isang kapatid. Nagsalita na raw ito tungkol sa kanya na may mga hindi kanais-nais na iniisip sa paaralan. Si Yuki ay itinuturing na kakaiba at mapag-isa. Wala siyang maraming kaibigan at kadalasan ay nagkukulong lang siya sa kanyang kwarto buong araw. Sa kabila nito, hindi ito gaanong pinansin ng mga magulang ni Azumi, kaya hindi nila alam na may matinding hinanakit na nabubuo. Maaari kaya niyang saktan si Azumi o simpleng galit lang siya sa kanya? Disyembre 30, 2006, papalapit na ang bagong taon. Sa Japan, ang mga tradisyon sa pagsalubong sa bagong taon ay iba-iba sa mga tradisyong ito. Isang mahalagang gawain ay ang pagbisita sa mga templo upang magpakita ng pasasalamat at humiling ng mabuting kalusugan at swerte sa bagong taon. Ganito rin ang pamilyang Muto. Tuwing bagong taon, palagi silang bumibisita sa mga templo sa buong lungsod at dumadalaw sa mga kamag-anak bilang pagpapakita ng paggalang ng araw na iyon.
Habang ang kanilang mga magulang at ang panganay na kapatid ay magkakasamang pumunta sa Fukushima para gawin ang paglalakbay na iyon, nagpasya sina Azumi at Yuki na manatili sa bahay. Si Azumi ay ayaw lang talagang sumama. Samantalang si Yuki naman ay may naka-schedule na klase sa panahon ng bagong taon. Ngunit sa mismong gabi, bago sila umalis, nagkaroon ng matinding pagtatalo sina Azumi, Yuki, at ang kanilang ina. Siyempre, ang paksa ng kanilang diskusyon ay tungkol sa tradisyon at sa kanilang pamumuhay. Ang mabigat na pakiramdam ng pag-aaway na iyon ay nanatili hanggang kinabukasan, nang halos lahat ng miyembro ng pamilya ay nakaalis na at tanging ang magkapatid na Azumi at Yuki na lang ang naiwan sa bahay. Tulad ng alam ninyo, ang mga Hapon ay karaniwang kilala bilang mga taong medyo reserbado na laging sinasarili ang kanilang mga iniisip at damdamin, lalo na ang mga kababaihan. Gayunpaman, si Azumi ay hindi katulad ng ibang mga babae. Palagi niyang gustong ibahagi ang kanyang opinyon. At iyon, minsan, ay nakakainis sa iba. Nang araw na iyon, gaya ng dati, dahil masama pa rin ang loob mula sa pagtatalo, nagpasya si Azumi na pumasok sa kwarto ng kanyang kuya para harapin ang mga sinabi nito. Sinabi ni Yuki sa kapatid na labis siyang nahihiya at umalis na raw sana ito. Iniisip niya na hindi karapat-dapat si Azumi na maging miyembro ng bahay na iyon dahil ang mga ginawa nito ay labag sa tradisyon at moralidad. Siyempre, ikinagalit iyon ni Azumi at mabilis na muling sumiklab ang kanilang pag-aaway. Sinigawan ni Azumi si Yuki. Sinabing hindi raw ito magtatagumpay, na siya ay isang taong kulang sa ambisyon at sariling paninindigan. Dahil doon, habang buhay na raw itong mamumuhay ng walang kabuluhan. Sa kasamaang palad, ang sinabing ito ay nagdulot ng matinding galit kay Yuki. Agad niyang kinuha ang isang kahoy na kendo stick at paulit-ulit na hinampas si Azumi. Habang sinusubukang lumaban ni Azumi, lalo pa niyang nilakasan ang paghampas at tila nawalan na siya ng kontrol. Noong Enero 3, 2007, ang pamilyang Muto ay handa nang umuwi mula sa kanilang bakasyon. Mabilis silang bumalik dahil lubha silang nag-aalala sa sitwasyon ng magkapatid. Nawalan ng kontak kay Azumi mula ng araw na iyon at si Yuki ay tumahimik na rin.
mula nang huli siyang mag-text sa mga magulang para babalaan sila tungkol sa mabahong amoy sa kanyang kwarto. Sinabi niya na ang isdang alaga niya ay namatay bago pa siya umalis para sa kurso at hindi niya raw ito na nagawang itapon. Kaya naman, sinabihan niya ang mga magulang na wag na wag papasok sa kanyang silid. Pagkabalik nila, isang napakatinding amoy ang nagsimulang kumalat sa buong bahay. Sobrang tindi ng amoy na hindi na nila ito makayanan. Kaya naman, nagpresenta ang kanilang lolo na papasok sa kwarto para linisin ang patay na isda. Gayunpaman, pagpasok niya, malinaw niyang nakita na ang isdang alaga ni Yuki sa tangke ay buhay pa at lumalangoy-langoy pa. Ito ay lubhang kakaiba dahil kung hindi patay ang isda, saan nanggagaling ang masamang amoy? Pagkatapos libutin ang tingin sa silid, natuklasan ng lolo na ang amoy ay tila nanggagaling mula sa aparador dahil may mga langaw sa paligid. At nang buksan niya ito, nalaman niyang tama ang kanyang hinala. Isang tumpok ng mga garbage bag ang bumagsak. Ang amoy na nagmumula sa mga ito ay napakasangsang. Nang buksan niya ang isa sa mga bag, nagulat siya nang makita sa loob ang ilang bahagi ng katawan ng tao, kasama ang maraming dugo. Dahil sa matinding takot, ang lolo at ang buong pamilya ay agad na tumawag sa pulis. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal, ang mga labi sa loob ng bag ay nakumpirmang si Azumi. Hinintay ng pamilya ang pagbabalik ni Yuki bago siya hinuli ng mga pulis. Nang kumalat ang balita, nagsimula ang mga pahayagan na maglabas ng mga haka-haka at kakilakilabot na akusasyon. Tinawag siyang isang malupit na salarin. Gayunpaman, agad na itinanggi ng pulisya ang mga alegasyon at pinaghihinalaan nila na ang kaso ay may kinalaman sa isang ipinagbabawal na relasyon. Matapos ang matinding pressure mula sa interogasyon, nagpasya si Yuki na umamin at ibinahagi ang mga nakakagimbal na detalye ng kanyang ginawa. Hinampas niya ang kapatid gamit ang kendo stick. Saka gumamit ng tuwalya na ipinulupot sa leeg nito at hinigpitan sa loob ng 3 minuto habang nagbibilang mula 1 hanggang 180. Habang humihinga pa si Azumi, mabilis niya itong kinaladkad papunta sa banyo at inilubog ang kanyang ulo sa tubig. Sa huli, nagpasya siyang tapusin ito sa pamamagitan ng muling pananakit at sinakal si Azumi Sa pangalawang pagkakataon, matapos ang sandaling pahinga, sinimulan niyang linisin ang lugar. Pumunta siya sa kusina, kumuha ng kutsilyo at lagari, saka bumalik sa banyo at tinanggalan ng damit si Azumi. Hindi lang niya basta pinaslang ang kapatid. Gumawa pa siya ng hindi maganda sa katawan nito. Sa isang nakakagimbal na paraan, ginamit niya ang kutsilyo para tanggalin ang ilang bahagi mula sa katawan ng dalaga. Matapos tanggalin ang mga bahaging iyon, pinaghiwa-hiwalay niya ang katawan at inilagay ang mga ito sa mga garbage bag. Ang ibang bahagi ay inilagay niya sa garbage disposal unit. Ang mga natira ay itinago niya sa aparador ng kwarto, sa ilalim ng fish tank at maging sa kwarto ng kanyang kapatid. Dahil karamihan sa mga banyo sa Japan ay madalas na basa, naging madali para sa kanya na linisin ang pinangyarihan. Ginamit niya ang shower para hugasan ang mga mantsa ng dugo sa pader at sahig. Matapos maglinis, inihanda ni Yuki ang kanyang mga gamit at school supplies para sa kursong dadaluhan niya. Nang araw ding iyon, bago umalis ng bahay, inilagay pa niya ang isang set ng damit panloob ng kanyang kapatid sa kanyang bag. Para saan kaya niya ginawa iyon? Sa korte, sinubukan ng abogado ni Yuki na patunayan na wala siya sa tamang pag-iisip noong ginawa niya ang krimen. Sinabi niya na sumailalim si Yuki sa mental health evaluation ng isang psychologist at kinumpirma raw nila ito. Dahil doon, iminungkahi ng eksperto sa psikolohiya na dapat siyang makatanggap ng mas mababang sentensya. Sa simula, kinasuhan siya sa pagpaslang kay Azumi Muto at sa maling pagtrato sa mga labi ng biktima. Gayunpaman, makalipas ang halos isang taon, noong Mayo 27, 2008, si Yuki ay hinatulan lamang sa kasong pagpatay na may 8 taong pagkakakulong at inabswelto sa kasong paglapastangan sa labi sa dahilang hindi raw siya lubos na mulat nang gawin ang kilos na iyon. Subalit, agad na napansin ng hukom. Sa panahon ng interogasyon, naisalaysay niya ang mga pangyayari ng napakalinaw. Ibig sabihin, may kamalayan pa rin siya sa kanyang ginagawa. Kaya naman, noong Abril 28, 2009, ibinasura ng Tokyo High Court ang naunang hatol at itinaas ang parusa sa 2 taon. Gayunpaman, sa aking opinyon, ito ay isa pa ring napakagaang sentensya. Hindi ito sapat na kabayaran para sa ginawa niya sa biktima.
Lalo na at kapatid niya ito. Tulad ng alam ninyo, karamihan sa mga kasong may kinalaman sa Japan na nabanggit ko dati, palagi kong sinasabi na ito ay isang napakaligtas na bansang tirahan. Subalit, mayroon talagang ilang mga nakakagimbal na eksepsyon na sumisira sa lahat ng pamantayang iyon. Ang kasong ito ay isang patunay niyan. Sa kabuuan ng paglilitis, kumuha ang mga magulang ni Yuki ng pinakamahuhusay na abogado para ipagtanggol ang kanilang anak. Ito ay tila nagpapahiwatig na katanggap-tanggap sa kanila ang kakilakilabot na ginawa niya sa kanyang kapatid. Bukod pa rito, sa buong pagdinig, inilarawan pa nila si Azumi bilang madalas mang-insulto sa kanyang kuya at nagsinungaling na si Yuki ay palaging tahimik lang at mabait pa rin ang pakikitungo sa kanya. Kahit na si Azumi ay walang awang pinaslang sa sarili nilang tahanan, ang sarili pa niyang pamilya ay sumusubok na protektahan ang salarin sa loob mismo ng korte. Ito ay tunay na nagdulot ng matinding galit sa maraming tao. Si Yuki ay nakatakdang mapalaya noong 2021. Ibig sabihin, habang pinopost ko ang video na ito, malaya na siyang nasa labas. Samantala, ang inosenteng si Azumi ay tuluyan ng nawalan ng buhay at naiwan ang kanyang mga pangarap na hindi natupad. Kaya, kung hindi kaya naglagay ng pressure ang kanilang mga magulang sa kanilang mga anak, magagawa pa rin kaya ni Yuki iyon sa kanyang kapatid? O mayroon pa kayang mas madilim na bagay na nangyayari sa likod nito na hindi natin alam? At iyan ang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kaso? Ano ang opinyon ninyo sa sistema ng hustisya sa Japan? Mangyaring i-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba. Salamat sa panonood ng buong video. Paalam at hanggang sa muli.